Marami kasing ano, marami kasing pumapasok sa Malico, pero itong mga view dito, yung spot dito, hindi nila napapansin. Hindi alam ng karamihan, meron din magandang view dito sa gilid. Uh, yung iba alam nila. Maganda kaya dito. Oh. Pwedeng dumaan yung motor dito papunta doon. First time ko lang din naman pumasok dito. So tignan natin kung ano yung nandun sa dulo. Diba? Ah. <laughs> Yung iba tumaas doon, ako hindi, lumiko ako kasi meron din yung magandang spot dito na sabi nila makikita mo din yung uh, view na gusto mong makita. Lagi na lang kasi akong umakyat doon sa taas. Pero dito, subukan naman natin dito, di ba? Oh, di ba? Oh. Wait lang. Uy, ganda! Oh! Oh, di ba? Ang ganda ng spot dito kaysa doon sa taas. Although marami namang magandang spot doon, pero ito yung hindi nakikita. Di ba?